Hindi napigilan ng aktres na si Katrina Halili ang mag-post ng kalungkutan ng pumanaw nga ang kanyang boyfriend na si Jeremy Guiab. Si Jeremy ay dating vice mayor ng Wao Lanao del Sur at sumakabilang buhay or pumanaw nga noong January 28, 2024. Ayon na rin sa nakalap naming report, ang naging dahilan ng pagpanaw ng boyfriend ni Katrina ay atake sa puso. Nangyari nga ito sa bahay ng aktres sa New Manila, Quezon City. Matatandang naisugod pa ng ospital ang nasabing boyfriend ni Katrina sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City, pero ito nga ay dead on arrival na. Narito ang naging pahayag ni Katrina sa kanyang Instagram. "Ang daya mo love, sabi mo alagaan mo kami ni Katie, bakit iniwan mo kami?" Ito ang nakalagay sa kanyang caption, habang isang photo naman ang makikita sa kanyang Instagram. Matatandang si Katie ay ang anak ni Katrina Halili sa singer na si Kris Lawrence. Sa kabila nga ng nadaramdaman ni Katrina ay nagtrabaho pa rin ito at pumunta pa rin sa kanyang shoot para sa kanyang teleserye sa GMA7. Samantala, isang mensahe naman sa Instagram ang ibinigay ni Quezon City 3rd District Councilor Don De Leon para sa kanyang kaibigan na si Jeremy. Narito ang kanyang naging mensahe. "My best friend, my brother, my confidant and partner, Jeremy G. Guiab succumbed to a fatal heart attack at around 5 p.m. today, January 28. Together with his family, we ask for prayers for his soul's eternal rest with our Lord. A precious life gone too soon. Wake details to follow." Ang nasabing boyfriend ni Katrina Halili ay malapit ding kaibigan ng aktor na si John Lloyd Cruz. Kaya naman nabalita pa noong 2021 na tila may relasyon si Katrina at John Lloyd Cruz, pero ito nga ay walang katotohanan. Sa puntong ito ay nakirami naman ang mga netizen at fans ni Katrina sa nangyaring ito.